Ano po tinatrato niya? Magkano daw po inahalaga sa inyo ito?
Ba, eh, one ten daw eh.
one ten. Ito daw ay pinipresyo ng one hundred ten. Laking baka oh. Magkano?
Wala pa tawad.
Ah, one oh five ang tawad. Hmm. Mga nabili na po, tay.
Oh, yes.
Magkano po nakuha yan?
sixty rin, sixty.
sixty. Bossing. Ito magkano nakuha? Ganun din?
sixty, fifty-nine.
Ah, sixty at saka fifty-nine. Nabili na ng mga pangpatining na baka.
Para madali,
sixty-three.
Bumili niya sa ginawa ko, ano nila sixty-five.
Yan ang magandang umaga mga Talongs T V. Ngayon po ay alas uh, nuwebe trenta na ng umaga. Medyo tanghali na din sa Padre Garcia, Batangas. Marami pa rin po mga binibenta dito mga baka. Yung po ay sa aking uh, palagay po medyo matumal ang bilihan dahil nga magtatag-araw at pagmamahal na araw. Pero tayo po ay mag-update po rin ng mga binibenta dito mga bakang patining at ganadori. Kaya samahan niyo ako sa ating video sa araw ito sa price update sa Padre Garcia, Batangas. And good morning mga Talongs T V. Uh, March twenty-eight, twenty twenty-five. Uh, alas singko trenta ng madaling araw. Marami na po ulit mga bakang pinaparada dito sa Padre Garcia, Batangas. Yan po. Oh. Ito na po yung mga baka dito. Maaga pa po ay nilabas na nila yung mga baka nila. Yan po ay alas singko trenta ng madaling araw dito. Mga Talongs T V na dito sa area ng mga binibenta mga malalaking mga baka. Marami na ulit ang pinaparada mga baka dito. Ayan. Tayo mag-update dito mga presyo ng mga baka dito ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Yan. May baka si Kuya dito ang binibenta. Ayan. Naalok.
Mag-after dalaw.
Hi, good morning po.
Tinatrato namin na rin.
Ano po tinatrato niya? Magkano daw po inahalaga sa inyo ito?
Ba, eh, one ten daw eh.
one ten. Ito daw ay pinipresyo ng one hundred ten. Laking baka oh. Magkano?
Wala pa tawad.
Ah, one oh five ang tawad. Ay sila boss nga pala, no? lima libo ang diferensya.
Sito, di siya ta.
Ah, one ten ang ano. Ayan. lima libo daw ang diferensya sa baka ito. Laki. Medyo mababa ang presyo nito kaysa doon sa mga ibang baka. Ayan, binibenta pa. Ayan.
Ah, are, are isang aray, oh. Kung gusto mo isang aray, one five din.
one five lang din.
Parang one five din.
Hindi na pa pala.
Walang damage yan. May parang pinipili.
Wala, wala damage.
Ayan.
Babahin mo din eh.
Hmm.
Ayos yan.
Tinitingnan yung pagkabaka ni Kuya.
So ano na yan, hindi naman paga. Ay,
Dede, pababahin mo.
Ayan natin. Ayan, one ten ang halaga, one five ang tawad.
One, oh, ano, one hundred five po ang tawad nyo. Okay. one hundred five. one hundred ten daw ang halaga nito. Hindi pa nagkakaigi sa baka. Binibenta pa. May binibenta dito sila boss na pating na baka. Ayan. Parang ito ay balagbagin pa lang. Dayupay. Boss, magkano itong baka mo? Magkano?
ninety-five.
ninety-five thousand daw ito, binibenta. Ayan. Balagbagin pa lang ito ba? Balagbagin pa lang, ano? Pabawasan pa na naman, balagbagin pa lang. Binibenta pa nila boss ng ninety-five thousand asking price.
Pala ang tubo na.
Oo.
Maingay.
Oo. Yun, may mga patining na baka sila dito binibenta. Mga Indo-Brahman. Boss, magandang umaga. Magkano inahalaga itong mga baka mo?
one oh five po ang palaga.
one oh five daw ito bawat isa. Oo, babawasan pa naman daw. Mga patining na mga baka galing Calatagan. Kay Tatay Mirong ito, no? Mga baka ni Tatay Mirong. Okay, mga binibenta pa. Yun. Nabili na daw itong baka ito. Magkano inabot yan, bossing?
Hindi ko lang ako alam kay Kuya Bo.
Ah, si boss nakakabili yata. Magkano po nakuha?
Binibili ko pa eh.
Ah, binibili pa ba? Ah, ayun. Magkano?
Vlogger ka naman.
Magkano sana ang presyo nito? Magkano ang presyo?
Eh, may tawad ako din. Bibigyan mo na. Hindi yan. Sa halaga niya, may eighty-five.
eighty-five thousand. Ang halaga daw eighty-five thousand daw ito.
Halaga. Halaga niya eighty-five.
Patining na baka.
Eh kaya na, pag siya tinatawad niya, hindi mo.
Binibenta pa. Yun, may patining na baka si boss na binibenta dito.
Ano yan, sir, sa katay na?
Alagayin daw. Magkano presyo mo?
Patong sa eighty-five.
Patong sa eighty-five thousand. Patong sa eighty-five thousand daw ito, hinahalagaan. Malaking bakang patining. Binibenta pa. Maganda ang huli niya, pero pwede na rin halos ito sa katay at mat, ano na, oh, halos konti-konti na sasagad dito. Yan. Binibenta pa ng patong sa eighty-five thousand. Shout out sa ating mga subscriber. Taga saan ba po kayo?
Lubo po, lubo.
Lubo. Mga estudyante? Ah, yan pala sila. Shout out sa kanila.
Animal science.
Ah, sa Animal Science daw. Yan. Shout out sa kanila. <laughs> Ayan, bibili sila sa baka. Binibili seventy-six five daw ito. <laughs>
Pagka nilalaga mo mga limang buo mong alagay.
Hmm. Sila, sila bossing. Titi ni baka.
Inupinta ko.
Ayan.
Eh, tatlong buwan mo nang alaga niya, nagawa ng
Binibigay na seventy-six five. Ang baka nga ito. Tinitignan pa nila bossing. May mga patining na mga kabakang binibenta si boss dito. Ito ba yung balagbagin pa?
Oh, bagong boss ba?
Balagbagin ano? Mga, mga bata pa. Magkano ang presyo naman ganyan baka?
one forty-two dalawa.
one forty.
one forty-two.
one forty-two. one hundred forty-two thousand daw to. Dalawa, babawasan. Bossing. Yan, magaganda naman ang hulihan. Quality ano. Saan galing ito mga baka nyo? Sariaya. Ah, kaya mga ganda. Mga bakang Sariaya pala ito. Kaya pala mga ganda mga pagkabaka. Binibenta pa. Merong binibenta si boss dito nga patining na baka.
Nasa Black Brahman.
Black Brahman. <laughs> Black Brahman. Magkano kaya presyo mo nito?
seventy-five.
seventy-five thousand daw. Yan. Black Brahman daw ito.
Brahman.
Kulang lang sa kulay na itim at ano. Yan. Parang may, may itim ang itlog. <laughs> Pag ba?
Oh, ay Black Black Brahman nga.
<laughs> Black Brahman. <laughs> Ayan. seventy-five thousand asking price dito sa baka ito.
Makarating ito sa Bicol.
<laughs> Laking baka. Oh. Yan, may mga baka sila boss dito binibenta. Isang dayupay at isang ita, isang pula. Bossing, magandang umaga. Magkano presyo ng mga baka mo ganitong gano? Ah, one fifty itong dalawa. Ito daw ay binibenta ng one hundred fifty thousand. Babawasan naman. Babawasan. Yan, dalawa hana. one hundred fifty thousand. Yan. Mga patining ng mga baka, isang pula at isang dayupay. Binibenta pa nila bossing ng one hundred fifty thousand. Asking price. Binibenta. Yan, may malaking baka din si boss dito.
Ay, hindi naman naman ito.
Yan. Kay Boss G R.
Patong sa eighty-five.
Ah, patong sa eighty-five daw to. Yan.
Patong lang ng konti. Yan ang mga, baka ng mga tropang kutsilyo yan.
Magandang pagkabaka. Ang dayo. <laughs> Yan, patong sa eighty-five thousand daw ito.
Sabi may tropang
Ito, tropang kutsilyo. Yan. Binibenta pa ng patong sa eighty-five thousand. Eh, binibenta si boss ito ng Indo Brahma, no? Ang ganda ng pagkabaka. Ganda. Pogi. Magkano presyo mo niyan? eighty thousand.
Tawad na bawas sa seventy-five.
Ah. Gana rin.
Yan,
seventy ang tawad.
seventy tawad.
Oo. Gandang magagamiting materialis, ano? Yan.
tropang bahay.
Magandang pagkabaka niya, quality. Binibenta pa nila bossing. May dalawang baka si boss dito. Binibenta. Tinitingnan nila bossing. Dalawang baka. Boss Brake, magkano ang presyo mo niyan?
Pare, bibili pa naman yata ka na.
May gina sixty-five. Bawas sa seventy. Kay Boss Jason. Yan. Mga malalaki mga baka patining.
Binibenta pa nila, boss.
Lagi ako updated sa vlog niyo eh.
Ah,
Ha?
sixty-one daw.
Malaki-laki raw daw sa kinuha niyo kanina. sixty-one yan.
sixty-one.
Ah, sixty-one daw.
O, yan pala naman eh.
Logi po tatay na madam. Salamat po.
sixty-one ang tawad.
Po.
sixty-eight ang presyo nito.
Garni po. Oh. Oh, garni po. Para madali tayo. Kuha niyo lang doble size.
sixty-six.
Magkano tawad doon? sixty-one? Oo, sixty-two.
sixty-five five. Oh, magbubi naman ako sa inyo.
sixty-two.
Ha? Lugi po tatay.
Ah, ako na, ako na mag-alaga.
Tatay, naka one hundred page.
Alam mo lang kwenta. Bibili pa ako ng pizza.
Oo, kaya sa iyo, pag dinisya kita.
sixty-two daw. sixty-five five.
Ayan, may tawad din niya kanina.
Ay, kanina, iba na yun yan, Otoy.
Ano tawad daw? Hindi ako, wala po ako.
Pinamili yan.
sixty-two.
Kaso nga,
Hindi pa nagkakasundo.
ano, ayaw bawasan niya sa akin sa sixty-one.
Ay, di, doon ko bibigay.
Grabe. sixty-three.
Kunin niyo na, kunin niyo, kunin niyo.
sixty-five.
Ako po madali magbili. Kinuha niyo kayo yung isa kanina sixty. Sabi nga, kuha niyo lang di sarado sixty-five. Ako maglalabas. Ay, naya kong bawasan kanina ho dito sa iba ko niya. Matigas ka ho kanina, talaga ko ng sixty-seven.
Makikilala Ay, kailan mo ito ba ito ba?
Wala.
Tama na para madali.
sixty-three.
Mamali na yung sigurado, kuha niyo lang sixty-five.
sixty-three. sixty-five binibigay na to. Dalawang libo ang diferensya.
Ako akin na lang ulit ng
Eh, may tusok na. Papalaki
Wala ko matigas sa iyo, amay.
Binibigay, sixty-five. Hindi, hindi binibigay.
Ay, kuha niya niya na ho. Pag yung binigay niya sa stress, ito niya lulukaw. Tunay buhay, ako yung natawad nila. Ako, dalawa na ako na binigay ko. Wala, hindi ba ko bawasan niya sa akin ng sixty-five? Dalawa na din.
Na tinatawad niyo po. Ano? Ay, saan kanina ko pa ibinigay ako?
Ako nagkukon sa inyo, naglalapat ko sa inyo na ang baka. Dalawa niyo na, sige!
Wala, isa lang. Isa na. Eh, pang isa na lang kami.
Sige, mapapaya din eh. Dalawa niyo natin. sixty-five.
Ay, hindi na namin ibibigay sa tawad ko.
sixty-five ako. Ano ko sa inyo? Ay, ma, malinisin ko na kayo sa opisina. Magkano ito din niyo?
sixty-three lang.
Mag-aaral ako diyan kaya. Talagang uso pa ng uso sa akin. Akala mo babawasan ko.
Hmm. sixty. sixty-five na talaga, matigas na. At dalawang libo ang diferensya. Hindi nagkasundo. Hindi na dagdag sila tatay.
Ay talaga ako naglalapat sa inyo na aking baka.
Pare, ako.
Ah, malinisin ko na lang kayo. Talagang muwaray ko ah.
Pag binawasan mo, yung mapupula kita.
Hindi naman, pagkamat ako sa pula noon, ay naman eh,
<laughs>
Ito ko kuha.
yung akin naman may bayad, ang kanya wala.
Magkano na po tawad nyo?
Hati kami.
sixty-four.
Ay, ay, pinababawasan niya ako kanina. Ito lang hindi ko bawasan.
Ah, <laughs>
Sa sixty-five naman po, malinis na kaya kapag-usap.
sixty-four. Isang libo na lang diferensya nila.
Ay, magkano?
Ayaw na. Bibigay na yan.
Oh!
Hindi ako nakabili mo.
Ay, oh, oh, hindi kayo, oh! Sasabihin ako sa inyo. Oh!
sixty-four.
fifty-five.
<clears throat> Bawas seventy-five lang daw. <clears throat> Haba ng bakaw.
Lalayo, tayo na may tayo na magkaptarato kayo kapulong. Ay, may madaling kapulong niya.
<laughs>
Wala ko niya, kuya.
Anim na patawad. Yun ang may pulang baka si boss na pati na binibenta. Boss, magandang umaga.
Na boss?
<laughs> Good morning. Magkano kayo pulang baka mo?
sixty-five asking price.
sixty-five thousand asking price. Kinakain na pala ako ng baka. Yan, sixty-five thousand asking price yung baka ito. Ayan. Ganda niya at pagkapula niya. Madalang yung mga ganitong kulay dito sa Paradal, puro puti marami. sixty-five thousand asking price mo sa baka ito. Ayan. Eh, baka si boss dito nga ano. Boss, ang tawag sa kulay nito?
Itim? Itim na rin, oh, na may batik na puti.
Team na nagbabalik-balik na puti.
Oo. Magkano ang presyo ng ganito kalaki?
sixty-three five.
sixty-three five. Ito ay binibenta na sixty-three five.
Ito yung baka, maganda yung huli.
Maganda ang huli. Yan, oh. Eh, kalimitan dito, dito yung hulihan para malaman natin kung malaki ang ilalaki ng baka. sixty-three five daw halaga nito sa bakang ito. Binibenta pa. Shoutout kay tatay. Taga saan pa po kayo?
Artista ka na ngayon.
Las San Francisco.
Artista ka na ngayon.
Ayan, oh. Taga Las Piñas daw yung anak niya ay lagi tayo pinapanood. Yan. Shoutout kay tatay. Natingin dito ng baka sa paradahan ng Garcia. Ayan, oh.